Yeah, what's up guys?
Two fingers sa sasakyan.
May mga ilan nga guys na nagme-message na nagtatanong kung nasaan na daw tong alaga kong nasa picture na ta. Ang totoo niyan guys, lamang tiyan ko na sila. Hindi, joke lang ay, nandito pa rin sila guys. Patuloy ko pa rin silang inaalagaan. Tara guys, papakita ko sila sa inyo. Eto nga pala minsan guys, yung pinapakain ko sa kanila. Kapag naubusan ako guys, nang ipapatoka. Dito ko nga pala sila dati guys, kinulong. Kaya ako dyan sila guys kinulong para malawak yung lakadan nila. Ang kaso nga lang guys, nagkaroon ulit kami ng alagang baboy. Kaya naman guys, nag-decide ulit ako na ibalik sila sa dati nilang kulungan. Dito ko sila guys nilipat nung kinuha ko sila dun sa kulungan ng baboy. Ang kaso nga lang guys, masyado na silang malaki kaya sikip na silang dalawa dyan. Halos hindi na sila makahinga bes. Kaya naman guys, nung may bumili ng mga alaga kong kalapate, pinagbenta ko na silang lahat. Tapos yung alaga kong manok, yung ikinulong ko dito. Okay na ulit sila guys, malawak na ulit yung kulungan nila. Hindi ko sila pinapakawalan guys kasi baka hindi ko na sila mahuli. Nung lumalaki na kasi sila guys, hindi ko na sila masyado hinahawakan. Kaya ayan guys, parang lumayo yung loob nila sa akin, parang naging takot sila sa tao. Yan yung isang rason guys kung bakit hindi ko sila pinapakawalan sa kulungan. Baka mawala din sila guys, sayang naman, ang gaganda pa naman nila. Lalo itong lalaki guys, barbarong barbaro na yan. Naririnig ko rin guys na tumitilaok na yan araw-araw. Sobrang bibilis nga lang na lang lumaki guys kasi ang tatakaw nila kumain. Tapos yung pinapakain ko sa kanila guys is yung pagkain ng baboy namin kaya ang tataba nila. Kung hindi mga alam guys, yung lahi ng manok na to, papagkamalan mo silang 45 days. Kasi guys, hawig na hawig talaga nila. Sa kulay, sa postura, at saka sa itsura. Sa mga hindi pa po nakakaalam, silky po yung lahi ng manok na to. Hindi rin po sila masyado nakakalipad kasi kukunti lang yung balahibo sa pakpak nila. Hindi sila guys kagaya ng ordinaryong manok na mahaba talaga yung pakpak. Tsaka guys, kung mapapansin nyo, kulay itim yung kulay ng balat nila. Ganyan daw po talaga ang kulay ng balat ng silky na manok, sabi nila. At saka daw guys, sobrang malasa daw yung karne neta. Pero sa ngayon guys, hindi pa ako nakakatikim na. Siguro soon guys, kapag nakapagparami na tayo. Yung palong nga guys, ng lalaki ko na silky is tumutumba siya. Malambot lang kasi yung palong nila guys, hindi kinakaya, hindi kagaya ng ibang manok. Tsaka guys, yung balahibo nila parang bulak pa din, hindi nagbabago habang lumalaki. Hanggang sa bintingan nila guys, meron din silang balahibo. Tsaka yung mukha nila guys, punong-puno din. Ang tansya ko dito guys, sa lalaki ko na silky, siguro nasa ano, 1.5 kilo. Kung mapapansin nyo nga din guys, wala sa kanilang tumutubo na tayo. Kung ordinaryo na manok yan guys, mahaba na yan. Ang cute din ang buntot nila guys, hindi rin na mahaba. At talagang puting-puti din yung kulay niya guys. Pero di ko lang sure guys ha, kung may iba't ibang kulay ng silky. Sa ngayon kasi guys, puti pa lang yung nakikita ko, bigay lang to ng tropa ko. Eto naman yung kapartner niya, yung babae na silky. Sobrang ganda niyang tingnan guys, sobrang linis. Pero kung mapapansin nyo guys, mas maliit siya kaysa dun sa lalaki. Pero normal naman daw talaga yan, sabi nila. Talagang mas malaki daw yung lalaki kaysa dun sa babae. Ang tansya ko dito guys, siguro malapit na siya mag 2 kilo. Sobrang taba niya kasi guys, kasi punong-puno siya. Siguro guys, dahil na din kasi malapit na rin siya mangitlog. Nakalawit na kasi guys, medyo puwit niya, sign na kasi ng mga manok yan kapag malapit na mangitlog. Kaya naman guys, sobrang saya ko kasi makakapagparami na ako neta. Mas takot nga to guys sa tao kaysa dun sa lalaki. Tingnan nyo naman guys, yung balahibo niya sa ulo, sobrang ganda. Para lang siya nakasombrero eh na. Diyan nyo guys, kapag nakapagparami na tayo neta, mamimigay tayo. So paano ba yan guys, hanggang dito na lang ulit ha. Sa mga nagtatanong dyan guys, sana nasagot ko yung tanong niya. Huwag kayong mag-alala guys, healthy living sila kasi ako yung amo nila. Sobrang tatabangan ng mga alaga ko, tapos ako yung nangangayayat. Aray ko pa. Ah, ingat na lang palagi guys ha. Bye bye, two fingers sa akin.